Hello po everyone! For today's video, gala po tayo sa labas. Ito na lang po, nagme-makeup po si Mama. <laughs> Magpagaganda. Samahan niyo po kami sa paggagala. Let's go! 12 seconds later. Few moments later. Ito na po guys, lalabas na po kami ng gate. At ito na po, naglalakad na po kami papunta sa palengke. Kasama ko si Mama saka ate. Fast forward na po tayo. At malapit na po kami sa pupuntahan namin. Ito na po, at nandito na po kami bibili ng milk tea. Papasok na tayo. Let's go. Ayan, may nakita akong milk tea. Masarap. Upo muna ako maghintay. Nagboxing po kami ni ate. Ayan na, nakarating na yung milk tea, binigay na. Nagpicture ako na gano. Bibili na kami ng burger. At ito na po, nagbili kami ng calamares. Ito na po, naghintay kami ng saglit. At ito na po, inubos ni Mama ang pagbili. Uwi na po kami sa may bahay. At nakarating na po kami sa bahay. Kakain na po kami.
At ito na nga po, pinalitan ko na ang aking taga voice over dahil nahihirapan na po. Hingal na hingal na siya sa kanyang pagsasalita. At ito na nga po pala, babalik na po tayo sa ating merienda for today's video. Nakabili po kami ng burger, milk tea, and calamares. So, ang ginawa ko dyan, kakain muna po ako ng kanin dahil nagutom na ang kalangga niyo. So, ayan, kakain na po tayo. So, ayan mga kalangga. Maraming maraming salamat po sa pagpanood ng aming video. Sa paki-like na lang po and share. Maraming maraming salamat. Bye-bye. See you for next video.